Ayan guys, magpapaligo na naman tayo ng ating alagang aso. Ayan po, papaliguan na po natin siya. Ayan. Tatlo kahapon, isa lang po ang ating pinaliguan. So, kasi nga masyadong marumi yun. Matagal pinag-blower ko pa. Ito, ah, saglit lang to mga kaibigan. Ayan guys, ito na po ang aming alaga. Ayan, papaliguan ko na po. Ayan po mga kaibigan. Ito mabait po ito mga kaibigan. Ito po si Black Duck. Paliguan natin. Alis eh. Maligo ka rin ha. Ayan guys, paliguan natin. Ayan guys. Mabait naman po sa paliguan mga kaibigan. Dito lang. Ayan. Ayos, ayos. Ayan guys. Ayan guys. Papaliguan. Ligo ka.
Tatawalan mo. Sino? Sino?
Ano Ano? Ayan guys, paliguan na po natin.
Yan guys, tapos paliguan natin. Yan guys, tapos na po. Ayan po, tapos na paligo. Ayan po, tapos na po maligo mga kaibigan.
Aray, ang pare to, oh.
Yan guys, tapos na po. Tapos na po maligo ang ating alaga. Ayan, saglit na po mga kaibigan. Isa naman mga kaibigan. Ito po si Black Duck. Yan guys. Ayan na po mga kaibigan. Ayan na po siya. Ayan guys. Akin na si Hershey eh. Dali, dali, nilalamig. Nilalamig. Nilalamig si Hershey, si Black Duck.
Teka lang! Mapateng.
Ayan guys. Ayan guys, ito na po si Hershey. Ayan po mga kaibigan, si Hershey. Ayan Hershey, tawag ka. Ayan o. Oh. Ayan po mga kaibigan. Paliguan ng mga kaibigan.
Kasi plak takot na takot sa tubig, kita mo, Henry.
Mm. Ito na malayo.
Lumalayo.
Ayan guys.
Eh, saka, natalo naman ako sa bingo kagabi. Sabi ko sa akin, may sakit na may isa na ako. Natalo naman ako yung sabi sana bigyan. <laughs> Duster ko. Eh, naglilibang ka naman eh. Hirap na hirap ka, maglibang ka. Sabi ko, huwag kang maglibang.
Wala na tayo.
Ito.
Hindi ko
Minsan din pinagagano ko.
Hershey? Hershey? Yan guys. Alaga.
Satanas ay satanas. Ah. Nabusog ako kagabi.
Ako nagugutom na. Kumain na namin yung lugaw. Ano, nakabili ka ng palabok.
Hi! Ano yung shampoo? Shampoo na ikaw. Ikaw lang. Hmm. Ay, naku. Dito. Yan guys. Sabunan na po natin. Yan, sabunan na po natin mga kaibigan. Para, yan. Sabunan na po natin mga kaibigan. Ano, matapos. Ayan na po isa mga kaibigan. Oh, tayo.
Ay, gandang dalaga. Babae dito.
Yan guys.
Doon.
Pabanlawan na po natin. Hmm.
Sabi ng dalaga. Mama unggoy.
Ayan guys. Yan, tapos na po mga kaibigan. Ayan po mga kaibigan, tapos na po si Hershey. Ayan, tapos na po maligo. Ayan guys. Ang bigat. Ang bigat si Hershey. Ayan, mabigat si Hershey. Ta. Yan.
Sa ng gobyerno.
Yan guys. Ayan na po mga kaibigan. Ayan, napapaliguan na po natin yung dalawa. Ayan, si Black Da. Itong itim, si Black Da. Ito si Hershey, yung puti. Ayan guys. Meron pa po isa mga kaibigan. Meron pa isa, kaya paliguan natin si Luna naman. Si Luna ang ating papaliguan. Ayan, pero bukas na po siguro yun mga kaibigan. Ating sa paliguan natin itong dalawa. Ito po si Hershey. Ayan po, si Hershey. Ito po si Black Da. Ayan, Black Da.
Tatago, gano'n.
Ayan po, ito po mga kaibigan si Black Da. Mabait po to. Ayan. Hmm. Ayan po si Black Da. Ito si Hershey. Ayan po mga kaibigan. Yan po mga kaibigan ang ating mga alaga. Ayan, paliguan. Napaliguan na po natin.
Sunod-sunod na yun.
Ayan guys, pupunasan po natin.
Sayang.
Punasan yung dalawa.
Hindi pwede, sayang.
Ah, bakit pa siya nakasama sa
Pwede? Ilan taon na ba yun?
twenty-two. Ano nangyari sa tata mo, ha?
Ano nangyari sa tatay mo?
Nakakatayo na.
Kumpay?
Nakumpay.
Saan?
Diyos ko po, pero, ay, oo, nakumpay noon, limang araw. December yun.
Ano ba sakit ng tatay mo?
Ano?
Bigla naman. Nagsakay ng tricycle. Paandar pa siya ng motor.
Nag, nagpakoma siya ng motor pa.
Yung tatay noon. Tatay ni, ano, asawa ni Buninay.
Hindi makalakad.
Asawa ni Buninay, hindi makalakad.
Hmm.
Hmm.
Ay, sa tayo.
Potassium.
Kahapon, nakakumpay.
Yan guys. Ito na po. Yan guys, ito na po si Hershey. Ayan po, si Hershey. Ayan guys. Ayan guys, ito na rin po ang isa. Ayan po yung isa. Ayan, ito po si Black Da. Ayan guys, si Black Da. Ayan, di ba? Uh, yan guys, pupunasan po natin. Punasan natin mga kaibigan. Ayan. Ayan guys, ayan na po dalawa. Ayan, tapos na po maligo.
Ano naman?
Ayan po.
Ano naman?
Si, si Black Da, saka si Hershey.
twenty-five. twenty-five.
Ayan guys, tapos na po. Tapos na pinapapaliguan. Yung dalawa, andun sa loob.
Ano?
Ayan guys.
Saan yun? Doon, sa mga mangingisda naman yun.
Ayan, tingnan natin yung tingnan natin yung dalawa.
Hindi kami tayo mangingisda.
Ayan guys. Ayan. Ito yung isa mga kaibigan. Ito, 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 ito. Ito naman si Chubby. Ayan, napaliguan ko ito kahapon. Ayan, napaliguan ko ito kahapon mga kaibigan. Ito, ito, ito si Chubby. Ito naman si Chubby. Ito naman yung isa, si Luna. Ayun po mga kaibigan, makulit. Ayan po mga kaibigan na sa ilalim. Ayan. Halika Luna. Halika. Dito, dali. Labas. Dali, labas. Ayan guys. Ito makulit to, babae. Si Luna. Ayan guys. Makulit to, makulit. Ayan, makulit to mga kaibigan. Hindi ko muna napapaliguan. Ayan yung dalawa muna. Si Black Dot saka si Hershey. Yung dalawa na doon sa labas. Ayan, napaliguan ko na. Ito kahapon. Ayan, ito, ito, ito. Ito kahapon. Yan, si Chubby. Ayan, napaliguan ko na kahapon. Ayan, yan. Ayan, mabait ito paliguan mga kaibigan. Ayan, mabait ito paliguan. Ayan, yan. Mga mabait naman sila mga kaibigan. Ito lang. Yun, yun, yun po mga kaibigan. Makulit to. Si Luna, makulit. Paliguan napakalikot. Ayan guys, bukas na po natin ang papaliguan. Ayan, kasi nga binubluwiran ko pong buhok nila. Kaya matatagalan tayo. Kaya ito naman. Ito na, nabluwiran ko yan po mga kaibigan kahapon. Yung buhok nila, ito makuskus na naman. Madaling, madaling kuskusin to. Ayan nga mga kaibigan. Ayan, nakakawala rin pagod ang mga alaga natin. Ayan po guys. Pag lalo na pag naglalaro sila mga kaibigan. Nakakatuwa.
twenty-five na gano'n.
Ayan guys. Maraming maraming pong salamat po sa inyong pagsusuporta. God bless po. Bye-bye.